So for today's video mga kaloy, ito pala mga kaloy, nakabili tayo ng alimasag mga kaloy. Ayan o. Bili natin mga kaloy, 1 kilo mga kaloy. Ayan, malaki mga kaloy. Ayan o. Ito mga kaloy, kasi baba ito, mataba siya mga kaloy, sigurado talaga ito. Ayan o. Kita nyo na mga kaloy oh. Ayan. Saka ito pa mga kaloy. Yung mga kaloy, kung ano kalaki. Ito mga kaloy, lalaki ito siya mga kaloy. Ayan o. Yung mga kaloy. Na ganito kalaki pa lang mga kaloy sa amin mga kaloy, nakahalaga ng 150 mga kaloy, 1 kilo. Pero pag sa ngayon kasi mga kaloy, wala pang buyer. May buyer doon sa ano, kaso lang medyo mura yung kuha ngayon, kaya pinapalako ng nagahuli dito sa amin. Bilangin mga kaloy kung ilang piraso yung 1 kilo mga kaloy. 2, 4, 6, 8, 8 piraso mga kaloy, 1 kilo. Ayan o, pero hindi lahat mga kaloy malalaki. Ayan. Mayroon din siyang maliliit mga kaloy. Ayan o. Ito mga kaloy, medyo maliit siya. Tsaka ito mga kaloy oh. Yan. Maliit. Pero hindi gaano kaliitan mga kaloy. Yung sakto lang din siya. Ayan o. Yan. Lutuin natin ito ngayon mga kaloy kasi anong oras na hindi pa tayo nakakain ng umagahan mga kaloy. Ayan. Ayan mga kaloy. Lutuin natin mga kaloy. So mag-isa na po pala tayo mga kaloy ng sibuyas mga kaloy. Ayan. Ito. Bago natin ilagay yung alimasag mga kaloy. Ito pala mga kaloy, gisa na po natin mga kaloy. Ayan o. Ilagay natin mga kaloy ng konting green shell mga kaloy. Ayan o. Ayan. Ayan lang mga kaloy. Ayan. Mga kaloy. Ilagay natin ng konting green shell mga kaloy. Ayan. Ayan. Huwag na natin lagyan ng tubig mga kaloy kasi ito mga kaloy, yung green shell mga kaloy, magtutubig yan mga kaloy. Ito. Basta magtubig ito mga kaloy yung green shell. Kaya huwag natin lagyan ng tubig mga kaloy. Mga kaloy.
So, ito na pala mga kaloy. Luto na yung niluto natin na alimasag mga kaloy. Tsaka kunting green shell mga kaloy. Yan o. Mga kaloy oh. Mataba ang green shell mga kaloy. Mga kaloy oh. Namumula yung laman niya. Yan, sobrang taba mga kaloy. Ito mga kaloy yung alimasag. Tingnan. Buksan natin yung isa mga kaloy. Ito. Tingnan natin mga kaloy. Hindi gaano mataba mga kaloy. Oh, laman niya. Ito. Yan mga kaloy. Magbukas pa tayo mga kaloy ng isa. Ito, lalaki naman mga kaloy. Buksan natin. Yung lalaki naman mga kaloy. Mga kaloy, mataba ang lalaki mga kaloy. Yan oh. Sulit yung laman niya mga kaloy. Ayan. Mga kaloy.